Oh, hello guys, ito, nakayari tayo ng isang bracelet. Ayan po. Lihain lang natin. Tapos tayo ng isang gawa. Ayan. Ayan, konting liha-liha lang kasi may maraming tama ng kikil pagkakasa lugar. Ayan. Kaya kailangan lihain para pagka kinuha ng may-ari, palilinis na lang. Ayan, dahil po tama ng kikil eh. Oh. Kailangan po matanggal yan. Hmm. Matay, medyo matagal-tagal din gawin to. Ayan oh. Kailangan lang pag, pag, paggawa, matyaga ka. Pagka wala kang tiyaga, di ka makakayari. Ayan. Kaya taga magtiyaga ka lang dito. Ayan. Ayan. Medyo nagang pa tayo rito bahagya. Kasi nasobra ako sa lugar. Ayan po. Ito pong parisan. thirteen grams. Ito po kayang ginawa natin. Tingnan po natin kung ilang gram tumimbang. twelve point five lang. Gumaang pa ako ng ano. twelve point four. Gumaang pa ako ng point six. Bahagya. Ito po. Yun. Ito po yung parisan. Yun. Ito po yung ginawa natin. Yun. Yun po. Salamat po. Ayan, nakayari po tayo isang bracelet. Hmm.